Alright mga kaidol, gandang gabi sa inyong lahat. So yan, ang sarap ng mga pagkain na to. Wow. So yan yung ating pagkain ngayong gabi na to. So may pancake tayo na oatmeal at saging. Tapos may fresh milk na konti. So let's eat mga kaidol. Uh, thank you kay Love sa pagluto kasi nauna siyang dumating dito kaya pagdating ko may niluto na. So kain muna tayo. Yan o, sarap. Kain mga kaidol. Wow, sarap ng kamote oh. Yan, ganito, ka, ganito lang kami paggabi. So si Love nauna nang kumain. Yan. Kaso lang yung kamote nila dito pagbalatan <laughs> hindi naman madala yung balat kaya ganito oh. So okay lang yan. Yan, ganito yung kamote dito sa Japan. Oh. Mahirapan kapag panit kaya ganyan ang kinalabasan. So, mm, sarap. Tapos may gulay. Ah. Ubos yan mamaya. Yan lang ating pagkain, walang kanin. Okay na yan. Okay lang magkain ka ng kanin. Umaga, tanghali, paggabi. Yung kinakain namin dito, wala talagang kanin. Hmm. Isang kamote. Tapos meron kang ano dito. Hindi to kape ha. Ano to? Barley. Mm. Sarap. Sa isang buong kamote, busog ka na. Tapos may ano pa, pancake na oatmeal at saka saging. Tapos nilagyan konti ng fresh milk. Sarap. Mm. Ay, pasensya sa mga naglalaway dyan. <laughs> Yeah. Yan, tapos na tayo magkain ng kamote. Isang kamote lang yung kinain ko kasi. Tapos ito. Itong ulam. Uh, may karne siya, carrots at saka repolyo. Kailangan maubos natin to. Mmm. Sarap. Tapos sabayan mo nito. Huh? Ah. Sa mga kumakain nito, shout out. Mmm. Sarap oh. Malasahan mo talaga yung saging. Kahit isang saging lang to. Nilagay. Sarap. So, paano? Kakain na muna ako. So, magpaalam na ako sa inyo. Bye-bye!